Okay ka naman daw. Wala nang problema iba.
Maraming salamat po. Ma'am,
Amanda. Amanda Barameda. At saka tandaan mo, hindi ka dapat magpasalamat. Dapat nga kami ang mag-sorry sa'yo. Kami nakabangga sa'yo, di ba? Ano nga ang pangalan mo ulit?
Baby po.
Ah, Baby.
Mama, magaling na pala siya, so pwede na natin siya pauwiin.
Carlota, tayo ang may kasalanan sa kanya, hindi ba? Naisip ko lang, bakit ka ba tumatakbo?
May humahabol po kasi sa akin eh. Kaya sa La Madrid po ako pumunta para humingi po sana ng tulong.
Oh, eh bakit hindi ka na lang dumiretso sa mga pulis?
Nasa La Madrid po kasi yung dahilan kung bakit po nila ako hinahabol. May ipapakita po sana akong ebidensya. Pero okay na po. Sa susunod ko na lang po ipapakita.
Sino ba ang kailangan mo makausap? Oh,
Yung dating CEO, si Diana La Madrid.
kilala mo si Diana?
Ako po kasi yung nabalita noon na natagpuan niyang kapatid, si Amy. Pero niloko ko lang po sila. Nagpanggap lang po ako.
Ikaw si Baby Abiog.
Opo, ma'am, pero pinagsisihan ko na po lahat ng ginawa ko noon. Kaya nga po gusto kong warningan sila, Ma'am Diana, na yung akala nilang totoong Amy, ma'am, niloloko lang din po sila. Pero hindi ko po sila malapitan eh. Wala pong naniniwala sa akin.
Mama, siya ang taong nanloko kay Diana. Tinulungan pa natin? Sabi ko na nga ba, unang kita ko pa lang sa'yo, wala na akong tiwala.
Makakaalis ka na.